Gusto mo bang mag-workout pero hindi mo alam ang gagawin mo at hindi ka makapunta ng gym? So meron akong apat na workout na ipapakita sa inyo na pwedeng pwede nyong gawin kahit nasa bahay ka lang. Kailangan lang natin ng resistance band. Ayan. First workout na ginawa natin ay side raises. Okay? thirty repetitions to. Make sure na proper form pa rin kahit resistance band lang ang gamit nyo. Kung wala ka namang resistance band, pwede ka rin gumamit ng kahit anong bagay na pwede mong buhatin. Basta magaan lang at kayang-kaya mo. Okay? Ang tips na mibibigay ko dito ay dapat hindi kayo masyadong nagsiswing. Kung nagsiswing ka na sa binubuhat mo, dapat bawasan mo siya para mas mapunta talaga sa shoulders mo. Okay? Kung makikita nyo dito, yung pwesto ko dito ay talagang naka-steady lang ako. Kita nyo, hindi ako masyado nagsiswing, shoulders lang ang gumagalaw. So, ang next workout natin ay front raises. Yan ang tinatawag na front raise. Ayan. Kung makikita nyo, sa harap to ng ating shoulder. Yan, yung may arrow, yan yung target area niyan. thirty repetitions din to kasi yung resistance band na ginagamit ko ay medyo magaan lang siya. Okay? Ayan. Makikita nyo, hindi ako masyado nagsiswing kahit nahihirapan na ako dito. Yun, no? Yan. So, thirty repetitions yan. Tapos, tuloy-tuloy to guys, ha? Walang pahinga to. Okay? Ang pahinga lang natin between set ay three to five seconds. Next natin ay rear deltoids. Ayan, kung makikita nyo, yung nagfa-fire talaga yung aking rear deltoids. Ang may, ang, ano nito, ang proper form nito, ganyan na yan, no? Pero may iba-iba kasing klase ng rear deltoids eh. So, itong ta-, tina-target ko ay yung bandang likod talaga siya. Ayan, no? Nakikita nyo naman, nagfa-fire talaga. Make sure na mind and muscle connection ang gagawin nyo para ma-hit natin yan. Kasi pag hindi kayo nag-mind and muscle connection, mapupunta lahat sa traps nyo. Hindi lalaki ang rear delts nyo. So, ayan. Pahinga ulit ng three to five seconds. Then, yan ang tinatawag na shrugs. Shrugs using the bands. Okay, rubber bands. Ayan, make sure na thirty repetitions lahat to gagawin natin guys. Ha? thirty repetitions lahat. So, limang workout pa lang ginawa ko dito. Ayan. So, ayan. Make sure na proper form kahit nahihirapan. Targetin nyo yung thirty. Pero kung twenty lang ang nagagawa nyo, babae ka, okay lang yan. Walang problema. Apat na ulit yung gagawin to. So, ang last workout na ipapakita ko dito ay ito ang tinatawag na upright row. Ang target area nito, meron na yan sa rear delts, side raise, at meron din kaunti sa ating traps. Ayan. Makikita nyo, proper form. Make sure na mas mataas yung elbow nyo kaysa sa kamay nyo. Okay, ayan o, mas mataas yung elbow sa kamay. Ayan, para proper form pa rin. Yan. Tignan nyo, hirap na hirap na ako dito pero palag-palag lang yan. Apat na ulit to guys ha, walang